Saan ko dito yung aking ano, yung aking mansion. Nagpailaw na ako dito. Ayan na. Dito lang ako sa gilid ah. Kasi, andito, pinailawan ko na yung aking mansion dito. Oh, sige. One, two, three. Ayan na siya guys. So, nakita nyo yan. Ganda talaga ng bahay ko. Oh. Alam nyo ba guys, kung ganyan ang bahay ko ba, karami naman na ano, ilaw, di ba? Parang ang ganda. Oh, tinan nyo talaga, oh, ayan. Ah, teka nga, ang ganda, oh. Ay siya, pang mayaman talaga, oh. Ang ganda, guys. Oh, ayan, oh, ang ganda, oh. Oh, di ba? Pang mayaman talaga. Oh, ayan. Halos lahat kumukuti-kutitap talaga, oh. Ah, parang walang Santa Claus dito, oh. Doon sa taas, hindi ko na pinalagyan siya ng ano, yan, mga Christmas light. Kasi sabi ko parang na-over na yata. So, ang ginawa ko na lang, dito na lang sa baba, guys, pinalagyan ko. Simula sa baba hanggang taas. O, nakita niyo yung Christmas tree ko doon, guys. So, tingnan niyo, astig yung Christmas tree ko doon sa baba. Oh. Ayan o, ayan o, ayan o. Wow. O, ayan o, astig ng Christmas tree ko. Ayan o, di ba ang ganda ng Christmas tree ko? Oh, pailaw ko yan. O. Ayan o, oh, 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 di ba? O, ayan. Sabi ko nga sa inyo, hindi ko na pinailawan doon sa taas kasi masyadong over na. Kaya yan, oh, dito ko na lang pinalagyan ko talaga dyan, oh. Ang gaganda talaga lahat-lahat. So, ayan, eto, at tatanggalin namin ito pag tapos na talaga yung Pasko. <laughs> Ay, nako talaga. Kailan ko makakabahay ng ganyan? Kailan kaya ako makakabahay ng ganyan? Ay, picturean mo nga ako. Picturean mo nga. Parang ngayon lang yata ako nakakita ng ganyan kadaming ilaw. Bilangin ko kaya kung ilan yan. <laughs> Ay, nako talaga.
Matao, matao.
Ha? Oo nga, parang ayos kaya ako dito. So, ayan, iiwan ko na kami ng ano. May ano pala ako dito nalagay, mga Christmas tree ko. Ayan, mga Christmas tree ko. Ayan siya, oh, ang dami talaga. Ah, pupunta muna ako dito ngayon. Saka ko na yan babalikan yung aking ano, mga tree ulit. Ah, ayan. Uwi na muna kami, ha. Ah, sana all. Sana all may Christmas tree. Oh, di ba? Pasko na sa amin. Pasko na sa amin. Pasko na. Ang ganda.
Boy! Abanggihan ka, boy!
Ay! Pauwi na kami. Pauwi na. Bye-bye. Nakita niyo na yung aking Christmas tree. Bye-bye.